So ayan o. Dinagdagan ulit natin ng kangkong. Yan, kangkong. Katawan ng saging, dahon ng saging. Yan, marami tayong tanim dyan. Ayan o, na may papakain natin sa mga alaga. So ito naman, may saging pa dito. Magandang araw po. Ngayon nandito tayo sa may mga kangkungan. Nanguha tayo ng kangkong pakain sa mga alagang baboy. So may mga nakuha tayo kanina. Tapos dito ay meron din tayong mga saging. Manguha tayo ng puso ng saging tsaka pang-ulam natin. No, tapos may mga bunga rin yung saging. So ngayon, makakuha tayo dito ng mga pang-ulam. So yung kangkong, no, nagiging kuwan din natin to. Yan, pang-ulam din natin yung iba nito. Tapos yung iba naman pakain sa baboy. So kinukuha ko to, ginaganito lang natin. No, kasi ang mga kangkong dito, rapid yung pagtubo. So, ginaganyan lang natin. Tapos ipapasok natin to sa shredder machine. No, yung maliit nating gilingan ng kangkong. Tapos tsaka na natin haluan yan ng mga darak. Haluan natin ng iba-ibang mga pagkain. Pwede rin haluan ng feeds yan. So ganyan lang ginagawa natin. At ito naman, sa mga ilang araw lang nito, tutubo na naman to. Actually, ganito lagi ang aming ginagawa pag nanguha kami. O, ganyan. Ito, sa mga sunod na araw, tutubo na naman muli. Ayan o. Ginagapas lang natin. Tapos mabilis niyang tutubo sa sunod. Yo! <laughs> Aw! <laughs> Aw! Hindi kay Dolra. So ayan, meron tayong mga kangkong dito. Si Uncle Alan, may dala siyang kalabaw. Papakainin niya yun doon sa madamo kasi doon sa ibabaw. Ayan. Ito, daming kangkong, no? So ayan. Pero ngayon medyo mainit pa. So ayan mga kangkong na yan, sasako namin yan. No, tapos mamaya dadalhin na namin pa uwi. Tapos dito man muna tayo, no? Manguha tayo ng, ito naman yung puso ng saging. Yan, namumuso tayo dito para meron tayong pang-ulam din. Ayan. Tapos dito may mga napier grass kami dyan. Yan yung naka-ready naman natin pakain sa mga kambing. Ito yung pinaka-source natin dito. Pagkain ng tao, pagkain ng alagang hayop, ay meron tayo dito. So ito naman yung puso ng saging. Kuhanin natin to. Maganda rin pusuan, tanggalan ng puso to para mabilis din magulang tong saging. Okay. Yan, tapos meron pa dito sa kabila.
Ayan. So may dalawang puso na saging tayo nakuha ngayon. Ayan. May nasama pero maliliit naman na yan yung pinakadulo. So may pang-ulam na tayo mamaya. So, dito muna to. Tapos kuha rin tayo ng saging. Yan, meron dito magulang na oh. Para meron tayong maluto. Masarap din tong saging haluan ng isawsaw sa ginamos. Dito lang kailangan linis-linisin natin baka may snake. Kasi dyan banda sobrang madamo na. So dyan may posibleng may naninirahan dyan ng mga iba-ibang hayop, no? Posibleng may ahas din. Ayan, no? Magulang na ba to? Pwede na to. Kinagatan na ng daga. Ayan, tamang-tama, hindi siya sira. Ha? Pwede sana kayo, ng bigat to eh. Ayan, itong katawan ng saging, pwede rin to pakain sa baboy. Ayan oh. Makinis. Ibig sabihin maganda to. Ayan ah. Kinagatan na to ng daga oh. Ayan oh, may mga kagat na ng daga, kinain na. So good na good tong saging na to. Kasi yan puting-puti, so wala siyang sira. Bit-bit lang tayo ngayon isang saging. Sunod pagbalik natin, meron pa tayong makuha dito. Kasi marami pang magulang na saging dyan oh. Ayan. Marami pa dyan. So ngayon naman po, nandito may saha na saging. Tanggalin natin to, magtatanim tayo doon sa unahan para meron tayong asahan. Kailangan natin magtanim. Okay.
So, ayan. Babaw lang. Ayos na yan para mataba.
Punuin nyo na yung isang ano. Kuha ko saging.
Ayan.
Ring? Huh? Mama, ang hang yung dila ko. Ay, yung bibig ko. Kasi kumagat ako ng sili.
Ayan po yung mga baboy namin ay binigyan na rin natin, no, ng kangkong tsaka dahon ng saging, katawan ng saging, nilagay na natin dito. Nakita ko sila kanina, doon sila nagalublob. So ginawa natin ay inilagay natin dito. Yun, lumapit na sila. So maganda pag nasanay sila dito kasi aabutan lang natin yan kasi marami yung mga saging dito. So, nandito na yung mga pinagkuhanan natin kangkungan, sagingan, no, napier grass nandyan, Madre de Agua nandyan din. So dito aabutan na lang natin. You know. Nagpuputik sila kasi nagaligo na naman sila doon sa putikan dito sa baba. No, kasi meron diyang pinakabukal dyan, no, ng tubig. Tapos doon may kuan, tubigan na nalulubluban nila pag ganitong mainit. So ayan, tamang-tama yung nakita natin sila, kailangan na po sobrang putik. Oh, yan yung gustong-gusto nila dito sa kanilang free range area. Yung lambat natin, no, napakalawak nito. So ayan, ito lambat yan, paikot yan doon. Paakyat pa yan doon sa taas, doon. Oh, so doon pa yan, medyo malayo pa. Oh, paikot yan hanggang doon sa ibabaw, yung madalas na pinaglalagay natin ng pagkain nila. No, doon naman yun sa pinakaibabaw, doon pa sa unahan. No, so yan yung kanilang free range area ng mga baboy natin. So sa ngayon, 5 pa lang at sana matupad natin yung goal natin ng mas marami pang mga gagawin nating inahing baboy. Ayan, no. Oh, galing ng mga baboy natin. Sobrang putik, naliligo sa putikan. Pero ang maganda naman dito, yung putikan nila dyan, actually dating pala isdaan yan. No, dyan sila nag-swimming. No, at maganda sa mga baboy na ito, hindi sila nadumi kung saan sila nag-swimming, hindi rin sila dumi-dumi doon sa kainan nila. Talagang kuan sila, trained sila. Kasi mga inahing baboy ito, kailangan mga magagaling na baboy yung ating gawing inahin. So ito, mga magagaling lahat ito. So ayan, no. Ganun kagaling ang mga baboy natin dito. Yan, napakalakas silang kumain. Ganyan lang ginagawa natin. No, pinapakain namin sila ng darak, may halong feeds. No, depende sa feeds. Nung una, grower feeds yung hinalo natin. No, tapos nilagyan natin darak. Tapos kangkong. Ngayon naman ganito rin, pwede natin abutan, lagyan natin ng mga dahon ng kangkong dyan. Lagyan natin dahon ng saging, katawan ng saging. Kaya ibabalik-balikan na rin nila yan kapag nagutom sila, wala silang ibang makain, gusto nila magmerienda, pumupunta sila dito para kumain. No, so madali lang naman ang panguha kasi nandito nakatabi na mismo yung sagingan.
So ayan po yung mga alaga natin dito. Mga inahing baboy. At dito may mga buntis na rin dito kasi nagalandi na to at nilagyan natin ng barako. So antay na lang tayo ng mga almost 4 months, no, para manganak itong mga inahing baboy natin nandito. So ayan, no. At paramihin natin sila. Medyo malawak tong kanilang lambat dahil ngayon nakaabang na rin sila pag dumami sila. So kayang-kaya na yung lambat natin. So ayan ang ating mga alagang baboy dito. O, lakas kumain nila. At dyan sa unahan, madamo din. Dahil yung mga kambing natin, nandyan din sa unahan. So, ano rin sila dito, nakikipastol sa loob ng babuyan sa ngayon. So ito naman, may saging pa dito. Malapit na rin magulang yan. No? Makuha na natin yan sa sunod. So ayan naman yung paligid dito sa likod. And may mga kawayan din dyan. Nandun din yung kamalig namin sa loob. So yun. So yun yung pinakakamalig namin. Lagayan ng mga gamit. So, minsan pwede rin tulugan yan. Dating bahay ng kambing ito. So ngayon medyo malayo kasi ito. So nilipat namin yung bahay ng kambing kasi dati dyan kami na biktima. Maraming kambing ang namatay. No, nadali ng mga ligaw na aso kasi dito sa katabi nito, yung katabi na part na yan, ayan, sa masukal. No, masukal yan dyan. So posibleng galing dyan yung ibang mga predators na mga alaga natin. So ang ginawa namin, nilipat na namin yung bahay ng kambing doon na sa mismong malapit sa bahay na. Ayan po, no, maputik ang mga alaga natin. Pero napakalakas kumain, no. Ang kanilang first option pagka binibigyan natin ng kangkong ay yung kangkong ang first option nila. Tapos kapag naubos yan at nagutom pa sila, yung mga katawan ng saging naman yung kanilang kakainin dito sa loob. Ayan, no. Ayan, kukuha rin ako dagdag nitong kangkong at bibigyan ko pa sila. Dahil gustong gusto pa nilang kumain. Mamaya kunti na napakain natin dito kasi kumakain na sila. So ayan po, no. Napakagaling ng mga alaga natin. Yan ang kagalingan ng mga baboy nating free range. And free range pigs. Naga-brown dahil ngayon naga-swimming. Dati palayan din ito, tapos dun sa ibabaw fish pond. Yan na part, fish pond yan. Ngayon dun ginawa lang liguan. Ito dating palayan. Kailang naubusan din ng tubig. No, kaya yung pababa nito, ito palayan din to dati. Yan, tapos natamnan din namin to ng mais dati, no. So ngayon naging pastula na. Doon sa baba naman, yan may sagingan din doon na part. Yan, tapos may palayan na doon. Pababa na yan. No, so andito naman ang tubig dito kapag dating sa mga palay, ang inaasahan dito yung ulan. Kapag tag-ulan, maraming tubig.
Yung bukal kasi hindi niya kayang i-support. Maliban na lang pag tag-ulan, maraming tubig. Pero sa ngayon medyo mahina yung bukal. So hanggang liguan lang ng mga baboy. Okay lang brown na brown. So ang baboy mahilig magbungkal. So naga-brown lalo. No, so ayun po, no. Yan yung ating situation dito sa mga alaga natin. No, free range na mga alagang hayop pinibigyan natin. Naabutan na natin ng mga pagkain. Yan, no. Dahon ng saging, yan, kinakain din nila yan. Ayun po, maraming salamat po.